For today's ganap nga, ay ipapakita ko naman sa inyo ang mga kaganapan behind the scene ng paggawa nga namin ng trend na Piliin Mo ang Pilipinas. Pero bago ang lahat, pasensya na kayo sa boses ko. Talagang dinapuan na ako ng sakit sa dami kong pinaggagawa sa buhay. Naksyuta! Umaga pa nga lang ay talaga naman nagkanya-kanya na kami sa paghahanap ng mga susuotin at naghanap rin kami ng studio kung saan nga ako ibibideo. Siyempre, kasama ko nga ang aking buong team, si Mami Ron, si Mami Jill, at kasama ko rin ang We Create Stories. Bali, alas nuwebe na nga ng gabi nung nag-start kami mag-ayusan dito. Tapos hindi ko niyan alam kung hanggang anong oras kaya rugo kami matatapos. Sabi ko nga sa inyo, nakakadalawang oras na kami, pero yung nagagawa namin pang four seconds pa lang ay. Siyempre, bawat oras na tumatakbo ay may bayad dito sa studio. Di talaga biro itong ginagawa namin, lalo na sa mga makeup artist ko at hairstylist, dahil bawat video o bawat clip ay kailangan mo nga palitan yung itsura mo. Ilang araw din namin pinag-isipan yung gagawin nga namin concept ngayon kasi halos karamihan nga ay nagawa na nga yung mga naiisip namin. So para mas maganda nga yung kalabasan ng video na gagawin namin, eh tinawag ko nga ang buong team at nag-share-share nga kami ng mga ideas at suggestion namin. Pero alam nyo ba guys, ang gusto ko talagang iwasan kapag ka na-release na nga yung video, eh nagkaroon nga ng comment na gaya-gaya, ganon. Wala, hindi talaga maiiwasan yung merong magkakamukha dahil syempre pare-pareho lang tayong Pilipino, naksyuta. Maniwala man kayo sa hindi guys, sobrang hirap mag-isip ng gagawin na concept, na gagawin na itsura, o kung ano pa man yan. Bukod nga sa mahirap mag-isip, mahirap gawin at nakakapagod pa, eh Diyos ko, sobrang napakagastos, kaya huwag kayong mambash, naksyuta. Sabi nga nila, kung ang isang bagay daw ay hindi mo naman kayang gawin, eh wala ka daw karapatang mag-judge. So yun na nga, time check, siguro alas dos na nga to ng madaling araw. Nandito pa lang kami kay Catriona Gray, naksyuta. Hindi ko naman sasarilihin ang pagod dahil pati itong hairstylist ko halatang halatang pagod na sa ginagawa niya. Peg kasi namin ngayon ay makuha nga o maging kamukha ko nga yung mga naging Miss Universe. Bali, apat nga sila, si Gloria Diaz, si Margie Moran, si Pia Wurtzbach, at si Catriona Gray. Saludo nga ako sa makeup artist at hairstylist ko dyan. Bawat isang Miss Universe ay ginagawa namin ng isang oras mahigit. Tapos doon sa video na ginawa namin, nasa three seconds lang makikita. Naksyuta. Ito talagang Miss Universe ang naisip ko dahil pagdating sa mga pageants, hindi talaga nagpapahuli ang Pilipinas. Dati nga, nabanggit ko sa inyo na sobrang hilig ko din talaga sumali sa mga pageant. Pero dating-dati pa yun nung hindi pa ganyan kalaki yung braso ko. three thirty na nga to ng madaling araw at nakakadalawang Miss Universe pa lang kami. Bawat isang Miss Universe kasi ay umaabot nga ng isang oras mahigit yung pagma-makeup, tapos halos isang oras din yung pagsushoot. Imagine, gaano kapagod ang isang Disney princess. Aralan nga namin bawat reaksyon nila para mag-match nga doon sa video na gusto naming ipasok. Ay Diyos ko, pakanano kaya kung trenta na ang nanalong Miss Universe sa Pilipinas, eh naaabutin ako ng isang buwan, naksyuta.
Nga sa pinakamahirap na ginawa naming look, itong kay Margie Moran. Lahat kasi ng mga naging Miss Universe, eh siya nga yung kakaiba ang makeup, kaya talaga kailangan muna naming magbura at ulitin nga yung makeup na gagawin sa kanya. O diba? Inspired pala sa kanya yung mga tindera sa kantin, kaya pala kaninipis ng mga kilay. Pero alam nyo guys, noong mga time na yan, eh ramdam na ramdam ko na talaga ang antok. Alam na alam nga namin na hindi namin matatapos to ngayong araw at kailangan namin mamahinga. Kaya sabi ko kung ano na lang yung kayang tapusin dito sa studio, eh yun na nga lang muna ang tapusin namin. Buhos na rin kasi ang energy ng lahat. Paano ba naman? Alas singko na nga to ng umaga, naksyota. At naano kasi nga isip ko ngayon, eh, busy-busy na ako sa business, sa okoy, tapos nagsasagala pa ako, at kabira, sumamal pa ako dito. Tapos nga no, nagbura na naman kami ng makeup at panibagong set na naman to. Diyos ko, manipis na yung mukha ko. Mapungay na nga yung mga mata ko niyan dahil straight hindi pa kami natutulog. Ay, grabe nga yung pagod ko dyan guys. Parang ayoko na lang pala piliin ang Pilipinas. Chares! Sabi nga ni Vice Ganda, kahit mahirap kang ilaban, pipiliin pa rin kita. Ay, sana all. Aga na nga ng mga time na yan at sabi ko kay Bebu, baka naman manlibre pa siya ng lugaw. Actually, patapos naman na kami sa set na to at talagang pasingit na lang to sa mga video. Pero meron pa nga kami isa pang isushoot. Maling madali na nga ang team na bumaba. Sabi ko sa kanila, hindi pa tayo tapos. Kaya napakasarap talaga magkaroon ng team na ganito eh. Sila talaga yung naghanap ng mga susuotin, sila ng problema kung anong mga gagawin ko. Kahit sobrang puyatan at paguran, eh laban pa rin. Papasigaw ka na lang talaga ng good morning, Philippines. Finally, pagkatapos nga ng video shoot na yun, eh ito na nga yung last outfit na susuotin ko at isushoot namin dito sa studio. Buti na talaga ay natapos nga lahat ng gusto naming ishoot dito sa studio at mamaya nga ay mag-outdoor shoot naman kami. Mamahinga at itutulog lang namin to ng very light dahil hindi na talaga eh pwedeng ipagpabukas kasi bukas may sagala naman ako. Ay, Diyos ko. Sabi ko nga kanina, hindi ko naman sinasarili yung pagod dahil mas pagod yata yung hairstylist ko na si Mami Jill. Pero yun nga, part one pa lang to ng pagsushoot namin ng Piliin Mo ang Pilipinas. Ay, talaga naman maloloka kayo kasi marami pa tong part. Talaga naman mapapatanong na lang kayo sa akin kung saan ko ba kinukuha yung energy ko. Nakshuta.
Yan lang naman. Salamat! Gusto ko lang i-share sa inyo itong pinaglilibangan ko ang laro na Masaya Game.
Siyempre,
Siyempre, ito po ay bawal sa mga bata at paalala lang, ito ay libangan lang. Para makagawa ka nga ng account dito, kailangan mo lang naman mag-register gamit ang iyong phone number, mag-create ng password, ilagay ang verification code at mag-confirm.
referral
I D naman ay makikita mo nga sa comment section. Napakagaling nga kasi may pa-daily bonus talaga sila araw-araw. Ganun lang kadali, magkakaroon ka na nga ng account dito sa Masaya Game at napakarami nga pwedeng pagpili ang laro dito. Syempre, bago ka makapaglaro ay kakailanganin mo muna nga mag-cash in gamit nga ang inyong mga GCash account number. one hundred pesos nga ang minimum, thirty thousand naman ang maximum. After nga nun ay makakalaro na nga kayo. At gaya nga nito, nilaro ko nga itong Golden Empire na palagi ko ngang nilalaro. Tutuwa ako dito kasi napakadali niya lang talagang laruin tapos ang laki talaga ng napapanalunan ko. Kakatuwa lang kasi kapag ka naiinip ako at wala talaga akong magawa, eh, ito nga yung ginagawa kong libangan. Ay, tingnan nyo naman, papindot-pindot lang ako, eh nananalo na ako ng malaki gaya nito. Siyempre, palagi kong ginagawa kapag ka ganito nakalaki yung napapanalunan ko, eh wini-withdraw ko na nga yan. Sobrang dali lang naman din mag-withdraw, ilalagay mo lang naman kung ilan yung amount na gusto mong withdrawin at syempre ang GCash account number mo. Kaya kung gusto nyo rin subukan, ilalagay ko na lang ang link sa comment section.